Hello sa lahat! Eto, luto na naman tayo. Gusto ko lang i-share sa inyo ang aking napakasosyal na menu for today. Sosyal daw? Ano sosyal? Hindi yan sosyal na menu. Alam niyo ba kung bakit? Kasi that's our leftover breakfast. So, niluto ko lang siya uli kasi ayaw ko masayang, ayaw ko rin matapon. So, anyway guys, mostly tayo, yung nilalagay natin sa ating burger patty is mushroom sauce. Wala akong any sangkap sa aking fridge. Meron lang akong nakita, meron akong milk, meron akong cream cheese, meron akong spinach. So, ginawa ko, yung aming leftover breakfast na burger patty is nilagyan ko ng white sauce with spinach. Mostly is mushroom sauce yon. Eh, wala akong mushroom. So, ginawa ko na ng paraan. So, nagsaute ako ng garlic in a butter. Tapos, nilagyan ko ng milk, cream cheese. Naglagay pala ako ng beef cube dyan. At saka yung Lee in Parents or Worcestershire sauce. Nabigkas ko ba ng tama? Tapos, nilagyan ko na lang ng spinach. Ayan, kung nakikita nyo, di ba? Ganyan lang, napakasimple lang na luto at ginawang special yung leftover burger patty. Ayan, kung nakikita nyo guys, yung aking burger patty is dried na kasi leftover breakfast namin yan. So, napakinabangan ko pa. Nilagyan ko siya ng napaka-yummy sauce. I-try nyo. At saka nilagyan ko lang dyan para maganda naman yung presentation at magpapadagdag din ng lasa ng aking niluto. Nilagyan ko ng crispy onions and crispy garlic para napakasarap at napakatakam naman tingnan yung aking niluto para maganahan sila sa pagkain. So, ayan lang guys, and thanks for watching. Hopefully may natutunan kayo.